Mga ka-surprise, surprise, tea time po tayo. It is afternoon, Tuesday afternoon dito sa Philippines. Ber month po ngayon, so usong-uso po ang tea. And inire-review ko po itong Mary Grace cheese roll, mga ka-surprise, surprise. Pero naputol naman, ewan ko kung bakit. So panoodin nyo na lang po yung recording ko po nitong previous recording ko po nito. And ito po pang shorts lang siguro. So yun nga, sinasabi ko mga ka-surprise, surprise, binibigyan ko po ng opinion video itong cheese roll ng Mary Grace, mga ka-surprise, surprise, na ina-explain ko doon na hindi porket quality yung nilalagay natin sa pagkain, masarap na. Hindi po ganun. Kasi itong Mary Grace, parang kilala siya as naglalagay sila ng mga quality ingredients sa mga bread nila. Let's say yung ensaymada, I think they're claiming na yung cheese nila is from Holland. So, mga surprise, surprise, this is a cheese roll. And sinasabi ko po dito is approved ito na quality po yung bread na ito. Kasi di ba mga surprise, surprise, yung ibang bread is, let's say pag sinabi mo cheese bread, yung cheese niya is nandito lang sa part na ito, yung dito sa part na ito, wala na, ganun. Ito mga ka-surprise, surprise, talaga nagustuhan ko siya kasi from the first bite dun sa tip niya, ganun, ay sa ganun, na makakagat mo na agad yung cheese, hanggang doon sa dulo may cheese. And hindi lang mo makakagat yung cheese, makapal yung cheese and masarap yung cheese. Ayun mga surprise, surprise. Baka Gruyere cheese pa siya from Switzerland or Emmentaler cheese. Who knows mga surprise, surprise. Pero yun nga po, hindi po porket mahal yung ingredients, masarap. Wala pong ganun mga surprise, surprise. Dun sa panlasa ko ha. So ayun nga po, kinagat po natin siya and nakagat ko agad yung cheese mga ka-surprise, surprise. Ayan, kung makikita po natin. Eto, nakita nyo ba ito? Ayan, kung gaano kakapal yung cheese. Ito, ayan. So cheese po yan. Ganun po siya kakapal. Ayun, and hindi siya parang yung cheese lang na di ba meron yung mga hindi masarap na cheese? O, basta yun ang mga ka-surprise, surprise. And sinasabi ko dun is, ito pong cheese roll ng Mary Grace is, it's like a ensaymada in a form of a Spanish bread. So, ganun po siya. Para po siyang ensaymada na ginawa lang, or para siyang Spanish bread na ginawa lang na ensaymada. So, parang ganun yung nakikita ko sa kanya mga ka-surprise, surprise. So, it comes with a wrap na ganito po, na yan, may gininto ang labeling or branding, ganyan. And then, pag binuksan mo, mayroong plastic wrap. Ayun. No, surprise, surprise. So, let's have our tea time. Ang haba-haba nung dinaldal ko, tapos ano, tawag dito, naputol pala yung video kanina, sayang. Ang hirap pa namang dumaldal.
Okay, sabihin na natin, let's say ensaymada siya. Masarap siya, mga ka-surprise, surprise. Masarap siya, nandun na tayo sa masarap. Will I buy this again? Hindi, mga ka-surprise, surprise. And first of all, hindi ko ito binili, mga ka-surprise, surprise. Ano lang po ito? Binigay lang po ito ng colleague ng mother ko. So, ayun, thank you po kung nanonood po <laughs> kayo. Maraming maraming salamat. So, hindi po ako bibili ng bread that cost, this is like 100 pesos. Eh, yung donut nga, mga ka-surprise, surprise, na 50 pesos, parang namamahalan pa ako kaya akong bumili nun. It's because din parang hindi naman din siguro ako mahilig sa tinapay. Gano'n, mga surprise, surprise. Pero kahit mahilig ako sa tinapay, feeling ko hindi ko pa rin bibilin ito na ensaymada is just an ensaymada, right? You can buy an ensaymada for like, what, 10 pesos? Yun. So, parang feeling ko nagpamahal dito again yung cheese niya na parang feeling ko is, sabi ko nga, baka Gruyere cheese yan, gano'n. Or Emmental cheese from Switzerland, gano'n. Kaya siguro yung cheese pa lang worth 50 pesos na, and then the rest of the ingredients, another 50 pesos. So, yun, kaya naging 100 pesos siya each. And ayun nga. So ayun mga surprise, surprise, tawag dito. Nahirapan akong dumadal kanina, hindi ko napapahabain yung video. And ayaw ko i-push dito sa pag-inom natin ng tea. Ayan. Kung gusto niyo pong makita yung opinion video ko po dito sa Gourmet Green Tea Jasmine, ayan, panoodin niyo po yung mga previous vlogs ko, mga surprise, surprise. Mainit, hindi ko ipupush ito. Baka mapaso lang ako. Hindi ko na papahabain yung video, puputulin ko na po.